Ma! Ma! Ito lang, ma!
Ano, disturbo ka? Nagmamadali kami, malilit na yung kapatid mo.
Yeah! Oh.
Ihatid ko na to sa school.
Di, oh, di.
Uy, bira.
Oh, ingat!
Ah, ay, sandali, sandali.
Ingat! Ano?
Sandali. O eh, G, mauna na kayo. Dito na lang ako. Ingat kayo, ah. Dong.
Oh.
Kamay mo, Dong.
Ano kamay?
Kamay mo, iganon mo, iganon mo. Eh, yung kapatid mo, inano mo yung kamay. Dali na. Hindi na nga ako sumama sa kapatid mo. Dalian mo. Hoy! Sige na.
Oh, sige na.
Iganon mo yung kamay mo. Dalian mo ba? Sige na. Dong! Kamay mo, Dong, dalian mo.
Wala na nagsiyan mo dito.
Kamay lang yung kailangan ko, dali.
Bahala ka dyan.
Ay, tumigil ka na. Itong batang to, kamay ka lang eh.
Ano?
Ay, nako! Dong ba? Sige na, Dong.
Ano?
Yung kamay mo ba?
Ano kamay?
Dalian mo na, Dong. Dong! Dong! Sige na!
Ano kamay?
Ba't ayaw mo makinig? Iganon mo ba? Kagaya ng ginawa mo kanina sa kapatid mo. Dong! Paulan na, Dong, oh! Dalian mo na! Sige na, Dong ba? Dong! Iganon mo yung kamay mo. Sige na! Dong. Kamay mo, Dong.
Ay, ma.
Kanina pa ko sa'yo, Dong. Sinabi ko na yung kamay mo. Dalian mo na.
Kakain ba ako, ma?
Dalian mo na para matapos na tayo, Dong. Dalian mo na ba? Kamay mo. Ano ba? O saan ka naman pupunta? Para kamay lang. Akin na yung kamay mo. Akin na yung kamay mo. Dong. Dong.
Oh, ito ma.
Kamay ko nga, Dong eh. Yung kamay mo, ay ganun mo na. Hoy! Dong! Dali! Kailan tayo nito matapos? Dong!
Oh.
Dalian mo na!
Wala na.
O, lumakas na yung ulan yung kamay mo!
Wala na nga.
Ba't hindi mo magawa pa ganun sa akin, ha? Kagaya yung ginawa mo sa kapatid mo!
Wala na nga.
Anong wala na?
Wala.
Nakita ko, marami doon sa kamay mo. Dali! Bilisan mo, Dong! Hmm, Dong, na-high blood ako, Dong! Na-high blood ako, Dong! Dalian mo, Dong. Eh, ganun mo lang yung kamay mo, Dong. Eh, ganun mo lang, Dong. Dong, dalian mo na, Dong. Ano, Dong? Ayaw mo, Dong, ha? Ayaw mo, Dong, ha? Lumayas ka! Huwag ka nang bumalik dito sa bahay, ha? Ipasunod ko yung mga gamit mo. Ipatid ko sa kapatid mo. Ayaw mo pala, ha? Kamay mo lang, Dong. Ang damot ng kamay mo, Dong.